Bro! Bro! Ah! Ang lakas, bro! Ah!
Itodo mo na, itodo.
Ah! Medyo malakas, sobrang lakas, bro. Oh.
Ikaw ba yung pinuno? Tumawa, bro.
Ha?
Lumapit ka, lumapit ka kung matapang ka.
Sige, subukan mong lumapit kung matapang ka.
Anong silbi ng pagiging pinuno mo kung naduduwag kang lumapit sa amin? Sige, lapit. Kaya mo naman kami, di ba?
Oh, yun.
Ano kaya iniisip niya? Natatakot kaya siya, eh, niya lang din kami.
Bro, parang inaasar tayo, bro, para maghabol tayo sa kanya, bro. Wag na tayong maghabol, bro. Kung sinasadya niyang lumayo.
Lalapitin natin, bro. Kasi kung siya yung pinuno, bro, hindi yan magdadalawang isip na atakihin tayo dahil napakalakas niya.
Gusto niyang lumayo, di wag na nating habulin.
Sige, lapit. Lapit.
Hayaan natin sila na ang maghabol sa atin. Wow.
Oo.
Putik.
Sige, lapit. Sige, baba pa, baba.
Gi.
Sige. Akala mo na hindi mo kami maramdaman ng lakas. Oo, mabibigla
Kaakala mo hindi ka namin kaya.
kami gumagamit.
Marami kang taong ano, wow. Marami kang taong pinaslang. Sige. Dito siya, bro, para kasi may daan. Kala niya siguro eh, lalapit tayo sa kanya. Sige, lapit ka. Nadali na namin yung kasama mo. Mga tauhan mo. Mga kampon mo. Nadali na namin.
Bro, manda ka, bro.
Sige, sige. Dito lang ako, bro.
Yung tibay nitong pinuno na to.
Oh, bro, huwag kang magkumpiyansa, bro.
Lakas! Bro, tulong, bro!
Ha?
Napakalakas!
Sobrang lakas.
Lakas!
Uy. Sinadya niya bro na magpahabol bro para mabawasan tayo ng enerhiya sa kanya.
Bro. Mukhang hindi niya itinodo yung pwersa niya bro.
Oo.
Hindi niya itinodo. Mautak siya bro.
Mautak nga.
Mautak. Hindi niya itinodo yung ano niya.
Yan.
Parang nahalata niya na parang nahalata niya bro na hindi rin natin itinodo yung atin bro. Kakaiba siya. Mas matalino siya kaysa doon sa mga ano, mabababang klase ng wakwak. Bro, yung gabay niya bro, yung mga ibon
Nagsilabasa na bro.
nagsilabasan bro. Ayun. Kanina bro. Marami sila sa paligid bro.
Oo. Dito na bro.
Marami sa paligid bro.
Nagsiingay na bro.
Kapag maraming ibon na nag ano ng wakwak bro, may mga ano yan sa paligid. Marami. Sa likuran mo ha.
Sige. Oo.
May kasama siya, may kasama siya. Bro.
Bro.
Yung ano, yung boses ng ibon na wakwak diyan sa itaas. Ibig sabihin may tao diyan sa ibaba. Bantayan mo ha. Wakwak yun.
Andito sa baba bro.
Hindi ko
Kasi mga lodi, pag yung gabay nila nag-ingay, andun ang mga wakwak sa baba.
Naglalaro tayo.
Kaya tinitignan natin, hanapin natin yung mga gabay para matunto natin yung mga wakwak. Kailangan mahuli natin yung mga gabay para madala tayo sa mga nagmamay-ari nila. Oh, grabe. Ang dami na wakwak dito.
Bro, ingat yan ha.
Sige bro, sige bro. Yun si ano. Grabe talaga. Ang mga gabay mo ng mga ano, wakwak ang hahanapin natin. Kasi pag matunto na natin yung mahuli na natin yung mga gabay nila, makikita na natin yung kung saan nagtatago yung mga ano, mga wakwak. Oh. Dito lang tayo. Para oh. Ayun. Ayun, ayun. Ayun sa taas. Ayun, parang hinahabol talaga si Dokyo. Yun yung gabay oh. Lumilipad. Doon sa taas sila ano. Si Dokyo.
Ha? Ano, bro? Hala, andito. Andito, bro.
Mga kumpiyansa ha? Ano, ayun oh. Malakas yan, malakas yan. Itodo mo na. Itodo mo na yung ano mo. Hindi ka madali.
Bro! Bro!
Itodo mo na yung sa'yo para hindi ka madali.
Ah! Ang lakas, bro! Ah!
Itodo mo na, itodo.
Ah! Medyo malakas, sobrang lakas, bro.
Napakalakas.
Oh. Grabing nabawas na sa atin na ano, bro.
Ayos ka lang, ayos ka lang.
Okay, bro. Ah. Ah.
Ayos ka lang.
Okay, bro. Okay lang, bro. Sige. Ah. Napakatinding kalaban. Ah.
Ayos ka lang, bro.
Okay lang, bro.
Ha?
Grabe.
Napuruhan ka ba?
Ah.
Ha?
Ang init ng ano, pakiramdam ko, bro.
Talaga?
Oh. Ah.
Pahinga muna tayo, bro. Pahinga tayo.
Sige, bro.
So, masyadong malakas yung kalaban natin.
Grabe.